Dear Mommy Annex, bago ko po umpisahan ang aking liham ng nakaraan, hayaan niyo po akong ihayag sa inyong lahat ang maikling mensahe para sa ating lahat, na lahat ng tao ay may kanya-kanyang kapalaran. Ang iba ay maganda, masaya, at ang iba naman ay malungkot. Pero sa kabila ng lahat ng mga ito, tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam ng lahat ng mga bagay sa mundo. Kaya ko nasabi ito, Mommy Annex, kasi hindi ko alam kung sa palagay ninyo ano ang aking maging kapalaran pagkatapos na maisalaysay ko sa lahat ang kwento dito sa liham ng nakaraan tungkol sa aking buhay at sa aking pag-ibig. Mommy Annex, tawagin niyo na lang po akong Jules. Shortcut po sa totoo kong pangalan. 29 years old, isa po akong laki sa hirap. Nakatira po ako sa isang liblib na baryo dito sa bayan ng Amulung. Mommy Annex, pang-apat po ako sa 7 magkakapatid at isa lang ang babae, si Ate Jean. Ipakilala ko po sa inyo, Mommy Annex, ang aking mga kapatid. Si Kuya Jay, ang panganay, si Kuya John, Ate Jean, ako, at ang sumunod sa akin, Mommy Annex, na sina Jess, Jisoo, at ang bunso na si Joe. Mommy Annex, sa aming 7 magkakapatid, ang tanging nakapagtapos ng pag-aaral ay si Ate Jean sa kursong HRM. Jean, anak, mahirapan kaming paaralin ka sa susunod na pasukan, anak. Humihina na ang lupa na aming sinasaka ng tatay mo. May mga kapatid ka pa na kailangan naming suportahan. Inay, huwag kayong mag-alala, inay. Magsa-sideline po ako para naman kahit paano ay makatulong sa aking pag-aaral at makapagbigay ako kahit konti sa inyo, inay. Hayaan niyo na lang po ako na makapag-aral dahil gustong gusto ko po talagang makapagtapos ng kahit isang kurso man lang, Nay.
Anak, sige kung iyan ang gusto mo, suportahan ka namin ng inay mo sa abot na aming makakaya. Pagkasyahin na lang natin ang kita sa pagsasaka namin ng nanay mo.
Salamat, Tay. Salamat, Nay. At naintindihan niyo ang layunin ko.
Ate Jean, kapag nakapagtapos ka na, huwag mo kaming kalimutan ha, ate.
Oo naman, ading Jules ko. Kapag nakapagtapos na ako at nakapagmarcha na, tapos pag nakapagtrabaho na ako, kayo naman ang tutulungan ko. Basta magsipag sa pag-aaral ha. Huwag puro papugi lang ang atupagin ading ko ha. Ikaw ha, alam ko may crush ka sa school. Huwag puro love-love.
<laughs> Saan mo naman nasagap yan, ate? At oo naman, ate. Aral mo na bago love life.
Naku, ikaw talaga. <laughs> Mommy Annex, lumipas ang mga panahon. Tandang-tanda ko po, Mommy Annex. That was September 7, 2003. Hinding-hindi ko po makakalimutan ang napakasakit na trahedya ng buhay ko. I was second year high school. At that time, uwian na sa mga oras na iyon, Mommy Annex.
Jules, sabay tayo pa uwi.
Bakit? Sasakay ka ba? Libre mo na ako, pamasahe?
Ano ka, sinuswerte? Hindi ah. Maglalakad lang tayo.
Sige na. Tara na. Bilisan natin dahil tutulong pa ako kina nanay sa bukid.
Sige, tara na.
Mommy Annex, habang naglalakad kami sa gilid ng highway, nagkakulitan kami ng kaibigan ko.
Jules, oh, paunahan tayo. Kung sino ang mauna sa pagtawid at makarating sa kabilang dulo, siya ang panalo.
Ha? Ako? Hinahamon mo? Tara na! <laughs> Nahuli ka!
Jules! Sasakyan!
Mommy Annex, wala na akong ibang naramdaman pagkatapos kong marinig ang malakas na pagbusina at biglang umiikot ang paningin ko at nagdilim na parang bigla akong nakatulog sa mga sandaling iyon. Sa paggising ko, napatanong ako sa aking sarili, Mommy Annex.
Ha? Bakit napakaliwanag? Nasaan ako? Anong nangyayari? Bakit ang sakit ng aking buong katawan? Bakit ang kirot? Ang kirot ng aking paa? Anong nangyari?
Jules, kumusta ka na? Ano nang pakiramdam mo? Nakaba mo kami dahil nawalan ka ng malay kanina ng ilang oras. Anong pangalan mo? Natandaan mo pa ba ang pangalan mo?
Kuya Jay? Jules po. Jules po pangalan ko. Bakit mo ako tinanong ng ganyan, Kuya Jay?
Jules, may sugat kasi ang ulo mo. Kaya ko naitanong yun. Para malaman ko na hindi naapektuhan o napinsala ang iyong utak dahil sa lakas ng impact at pagkabunggo sa iyo. Akalain mo natilapon ka sa malayo. Salamat sa Diyos. Salamat talaga sa Diyos. At hindi napinsala ang iyong pag-iisip. Pag buhay ka. Buhay ka, ading ko.
Mommy Annex, kinausap ng doktor ang kuya ko tungkol sa pinsala ng aking natamo. Nakrak daw yung pinakamalaking buto nito na kailangan daw masemento o di kaya malagyan ng brace para hindi lumala. Mommy Annex, 2 buwan na hindi ako nakapaglakad at gumamit ako ng saklay. Sa tulong niyon at sa awa ng Diyos, nakarecover ako doon. Pero sa kabila ng pagsubok na iyon, Mommy Annex, ipinagpatuloy ko pa rin ang aking pag-aaral hanggang sa makagraduate ako ng high school.
Nay, Tay, nakagraduate na ako ng high school. Ito na ang diploma ko, Nay, Tay.
Congratulations, anak. Gustuhin man namin na nanay mo na paaralin ka sa kolehiyo, pero hindi talaga sapat, anak, ang kita natin sa bukid.
Tay, ayos lang. Hindi na muna ako mag-aaral sa kolehiyo. Tutulong na muna ako, Tay, sa pagsasaka sa bukid.
Ay, anak, Jules, kung bukal man sa iyong kalooban na tutulungan mo muna kami ng tatay mo sa bukid, na siya sige, mas malaking kaginhawaan namin iyan ng tatay mo, anak. Pero hindi ibig sabihin na sa bukid na lang iikot ang buhay mo. Kung may mas magandang opportunity, anak, na darating para sa'yo, i-grab mo agad. Huwag mong pakawalan.
Opo, Nay. Salamat, Nay. Tay.
Isang araw, Mommy Annex, hindi nga nagtagal, ang magandang oportunidad ay dumating na nga. Habang naglalakad ako papuntang pamilihan, ay may nakasalubong ako na kakilala namin ng aking pamilya.
Oh, Jules! Saan ka pupunta? Kumusta ka na? Diyan lang sa may tindahan. Ito, ayos lang ako. Kahit papano, nakakaraos din kahit sa ngayon, eh, tumutulong ako sa pagsasaka nila nanay sa bukid. Oh, ganun ba? Sumama ka kaya sa akin? Sa Maynila, doon may maraming oportunidad doon. Oh, talaga? Aba, sige. Kakausapin ko sila nanay tungkol sa sinabi mo. Okay, sige. Ito number ko. Tawagan mo ako ha agad ha. Pag pinapayagan ka at ready ka nang sumama sa akin papuntang Maynila. Okay, sige. Salamat.
Tunghayan natin ang susunod na kabanata sa Liham Ng Nakaraan ni Jules. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless!